Ay! Si Shari nakuha sa camera.
Hindi handa, ha?
Yan na naman ha, exposure ha.
Ano ba yan? Di pa ba?
Hindi handa, ha?
Magandang gabi po sa ating mga katibats. Ako nga po pala si Doctor Boobay, ang Doctor Love. Ang aking tanong, sino na ba dito ang na-heartbroken? Magpalakpakan.
Palakpakan daw.
Yay!
Madami ang makaka-relate sa aking gagawin ngayong gabi. Dahil ako'y naniniwala na in order to move on, we need diversion. Tama?
Tama!
Amen?
Amen!
May iba, di ba? Anong ginagawa nilang diversion? Nagjo-Julia Roberts sila. Eat, pray, love. Tama?
Tama!
Yung iba naman, sumasama sa mga D-group para makamove on. Tama?
Tama!
Pero ako, na heartbroken, pero ang ginawa kong pag-move on, naghanap ako ng masahian. <laughs>
Ay, totoo yun!
True to life.
Totoo yun. At madami akong na-discover. Eto, para sa mga gusto makamove on, pumunta kayo sa E. Rodriguez dahil mayroong top three na masahe ngayon na in, <laughs> na in, na pwede niyong matry.
Uy, true to life.
True to life! Makakatulong to sa inyo. Ang unang masahism na i-share ko sa inyo ay ang tinatawag na lingam massage.
Ay!
Oh!
Wow!
Parang restaurant yun ah.
Yes! It, nako, basta lingam massage yan, kailangan kang dumapa at mararamdaman mo na lang na may biglang gumagapang sa iyong likuran at biglang may kumakagat at ending magkakapantal-pantal ka. Makikita mo yan ang lingam massage.
Langgam yon!
<laughs> Langgam pala yun.
Langgam yon!
Susunod naman na massage, ang Harry Potter massage.
Ay, bago yan ah!
Harry Potter!
Yes. Ito yung masahista. Tama! Harry Potter massage. Masahista na hindi pa dumadapo ang kamay, kusa kang umaangat. <laughs>
Ay!
Harry Potter!
Harry Potter massage. Pero ang paborito ko ay ang, siyempre, ang blindfold massage.
Ay, may
Ay.
Ay! Ay, bulag yon, bulag.
blindfold! Sa bulag!
Ito yung iba, blindfold ka ng dalawang masahista at after two hours, mag-aantay ka. Grabe yon.
Bakit mag-aantay ka?
Mag-aantay ka pag tinanggal yung blindfold mo, bigla nilang sasabihin, natibats ka! <laughs> Nanonood sila ng TBATS. Pero, the best thing na nangyari sa akin dyan, dyan ko na-meet ang bagong nagpatibok sa aking puso.
Ay, kaya pala payat!
Ang pangalan niya ay Norman din.
Norm.
Pero, ang catch dyan, we are incompatible.
Ay.
Ay!
Ang birthday niya, November. Ang birthday ko, December. Ang favorite color ko, orange. Ang favorite color niya, blue.
Pero sabi ko, kailangan kong mahanap at malaman kung saan kami compatible. Kaya nung mansari namin, alam niyo kung saan ko siya dinala?
Saan?
Sa hotel. O, di ba?
Ah.
Ay!
Hotel ano?
Sa hotel lang?
Hotel, basta dyan sa Timog.
Di ba nagpapa-abroad ka pa nga?
Hotel. Tama, sa hotel yon. Pagpasok agad sa kwarto, tumuwad ako agad-agad na ganyan.
Oh.
Ay!
Ay!
Yes.
Boobay?
Two hours na ako nakatuwad, wala pa rin nangyayari.
Ay!
Ay!
Pagbukas ko ng ilaw, nakita ko, nakatuwad din siya.
Ay!
At doon ko na-confirm na compatible kami. Parehas kaming taya sa luksong baka. <laughs> And I thank you.
Yes!
Yes!
Meron pa?
Gusto niyo pa ba ng malakas na palakpakan?
Yes! Mukhang mabibigay ng
Yes!
Sino gusto ng five hundred?
cash!
Ayan, sino makalakas? Pinakamalakas na palakpak! Ayan! Dahil dyan! Dahil dyan! Panalo ang ating cameraman! Ayan! Congrats! five hundred! Maraming salamat po.
Para sa akin naman,
Ay, oo nga, sorry pala.
Sorry.
Naihi ako ng very light.
ang comment ko naman sa performance mo, ah. napakalinis ang performance mo. Well, yung dulo lang, hindi maganda yung bribery. Dapat binibigay ng tao yung palakpakan, hindi mo sila kailangan bilhin.
Alin? Hin- Ba't di mo tanongin, binili ba?
Ay!
Binili ko, binili ko ba? Hindi. Hindi.
<laughs> Okay.
Oo. Ang dami-dami mo sinasabi dyan.
Oo.
Oh, wag kayo makalala ko na kasi may natitira pa tayong tatlong contestants, my friend.
Oo.
Matalbugan kaya nila ang ipinakita nating tatlo ni na Jenny, di ba?
Aha. Of course, malalaman natin yan sa pagbabalik ng Tawang Timpla, Bardagulan sa Pagpapatawa.
Tawang timpla, badagulan sa pagpapatawa dito sa TBATS Tawa is Life!
Diba? Tawa is life!
And welcome back to TBATS Tawa is Life!
Is life!
At kita niyo naman po ang taas ng energy namin ni Tekla kasi nakahinga na kami ng malalim. <laughs> Ayun nga po, sa kabubukas lamang po ng kanilang mga T V o kaya makaka-tune in lang sa kanilang mga cellphone.
Yeah? Aba?
Nagbabakbakan po ngayon ang mga stand-up comedian na malaki ang pangangailangan. Yun, tama ba ako, Tekla? Aminin mo na yan.
Tama ka, friend!
Yes, di ba, my friend?
Kanina, nag-perform na sina Boobay at Jenny at ako.
Yes.
Ngayon,
Eto, titingnan naman natin kung sino naman ang susunod na magpa-perform.
dyan,
Yes.
nasa aking mga kamay.
Sino kaya?
Okay, wag ka nang umarte, Pepita.
Pakita mo, pakita mo. Baka isipin na nandadaya tayo dito.
Court.
Kaya,
O, Pepita Curtis.
parang wish ko talaga.
O, take it away, Pepita Curtis, ladies and gentlemen. Palakpakan naman dyan.
Ay!
Ay.
May baka?
Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Ibaba! Ibaba! Ibaba ang presyo ng lalaki!
Ay?
Oo. Ang mahal-mahal kayo ng mga presyo ng mga lalaki ngayon.
Ganito lang kaliit, one fifty na. Tapos kapag humaba ng ganyan, pag lumaki ng ganyan, five hundred.
Ha?
Ay!
Oh.
Nakakaloka naman.
Mas mahal pa sa karne.
Nakakaloka yan.
Ano bang lalaking iniisip nyo?
Ano ba?
Lalaking alimango? Ang mamahal ng mga lalaking alimango ngayon.
Oo.
Diba?
Ah!
Ganyan, one fifty. Pag ganyan, five hundred. Pag ganyan kalaki, one thousand. Ba't hindi pa nila gawing tumpok?
Nakatata nakakatawa yun.
Oo!
<laughs>
Kaya pala.
Ba't di ba na, ba't di ba natin ibenta ng tumpok, yung tumpukan, yung tagsa seven hundred?
Ay!
Oo, para,
Kaya pala mukha siyang alimango.
Ah!
oo, tagsa seven na, tagsa seven hundred ng mga alimango, para ang
Mga lalaki yan, ha?
Oo.
tawag sa kanila, the seven hundred crabs.
Ah!
Loves yun!
Off! Off! Crabs off!
Kra.
Crabs of Asia.
Off! Ay siya.
<laughs> Alam mo yung ginagawa ninyo, ang tawag dyan?
Ano?
Ano? Yung ganyan, yung pagtatawa nyo ganyan sa akin.
Oh.
Ah? Ang tawag dyan, crab mentality.
Ay!
Ay!
Naghihilaan tayo.
So, kasalanan pa namin yung ginagawa.
Crab, oo.
Oo.
Makibaka! Wag matakot! Thank you so much. <laughs> Mababa yung talent fee ko sa racket. <laughs>
Na kom- komedyante talaga, importante sa atin. Seryoso. <laughs> Hindi, importante talaga, nagki-cater tayo ng mga new ideas. Mm. Hindi tayo nawawalan dapat ng new ideas.
Correct.
Kasi marami ang uh, nakasalalay sa atin at umaasa sa ating ngumiti dahil ang mundo ngayon ay talagang malungkot.
Yes. Yes.
Oh, okay lang yan, te.
Totoo.
Actually, yun naman talaga yung hinihintay ko. Sabi ko, ba't wala silang sinasabing masakit?
Oh. Hindi, syempre nahiya kami.
Ah, gusto mo talaga masaktan?
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.